Marami sa atin kapag sumama ang pakiramdam, ang unang takbuhan ang pag-inom ng gamot. Pero ano nga ba ang mga dapat isaalang-alang at tandaan para masigurong ligtas at epektibo ang ating medikasyon? Hinamon namin ang ilan sa ating mga kapuso. Kung pagdating sa paraan nila ng pag-inom ng gamot, ano nga ba sa kanilang mga pinaniniwalaan ang aprobado o hindi ng mga espesyalista?
Sure ka? Sure ka na?
Kung tama ang kanilang sagot, pauulanan namin sila ng confetti. Pero kapag naman mali, mamumuti ang kanilang mukha sa isasaboy namin sa kanilang harina. O guys, sport lang tayo ha? Unang tanong, kung gumaling na ba ang sakit sa pag-inom ng antibiotic, pwede na bang ihinto ang pag-inom nito kahit pa hindi pa natapos o nakumpleto ang nireseta ng doktor? Congrats, kapuso! You got it right! Ayon kay Doctor Limpin, isang internist at pulmonologist, ang pag-inom ng antibiotics dapat daw kinukumpleto base sa inireseta ng doktor. Dahil kung hindi, maaaring magkaroon ng resistance sa gamot ang bakterya. O sa madaling salita, hindi natatalab pa ang gamot.
Shinortcut natin yung pag-inom ng gamot, no? Sa susunod po tayo ay magkakaroon ng infection, even na ang infection ay same infection pa rin. Mapapansin po ninyo, hindi na ho uubra, tatalab yung gamot na dating ibinigay sa inyo.
Hindi rin daw dapat basta-bastang iniinuman ng antibiotic ang simpleng ubo, sipon at lagnat. Wala naman daw masama sa pag-inom ng over-the-counter medicines. Pero kung walang pagbabago, mainam na kumonsulta na sa doktor.
Kung headache, iinom lang sila ng para sa headache. Okay lang yun kasi para maalis lang yung headache. But it also delays yung, yung coming up with the right diagnosis, no? So, yung headache pala na yon, eh, dahil pala sa ibang problema.
Ikalawang tanong, kung nakamintis ba sa pag-inom ng gamot, pwede bang doblehin ang susunod na iinuming gamot para mapunan ang nakaligtaang inumin?
Sure ka na?
Correct again, mga kapuso! Paalala ng mga eksperto, huwag na huwag gagawin ito dahil sa panganib ng overdose. Kapag sobra sa iniresetang gamot ang iinumin, maaaring makasama ito sa ating atay at bato na siyang sumasala ng dumi at kemikal na ipinapasok natin sa ating katawan.
May mga gamot tayo na pag if taken in more than doon sa mga dose na kakailanganin ng pasyente, maaaring magkaroon tayo ng problema. Katulad nung uh, sa mga anti-T B medications natin, kung sumobra-sobra yung anti-T B, uh, maaaring biglang yung tao ay magkaroon ng convulsion o kaya biglang uh, manilaw dahil sa uh, epekto doon sa atay.
Kung masama ang sobra, masama rin naman ang kulang o yung pag-underdose. Kung wala raw ang eksaktong dosage na inireseta ng doktor, pwede raw hatiin ang gamot na may mas malaking dosage. Basta siguraduhin lang na akma ito sa reseta. Wala rin daw kaso kung ipopulverize o dudurugin ang gamot. Kung hirap itong lunukin ng buo, pwede rin itong haluan ng asukal para hindi malasahan ang pait. Pangatlong tanong, mas mabisa ba ang epekto ng gamot kung iinumin ito ng may laman ng tiyan o kung tayo'y busog?
Agree.
And
Diyan kayo nagkakamali, mga kapuso!
Kadalasan, nung bata ako, pinapakain muna ako bago painumin ng gamot. So, <laughs> akala ko, ayun. Akala ko agree. Akala ko tama yun.
Taliwas sa alam natin, ang bisa ng gamot mas epektibo raw kung walang ibang laman ang ating tiyan. Yun nga lang, dahil matapang ang karamihan sa mga inirereseta o iniinom nating gamot, ang ilan nakasanayan na munang kumain para hindi tayo sikmurain.
However, marami-rami sa ating mga gamot ang may medyo irritating doon sa sikmura. No? So, maaaring uh, sumakit ang tiyan ng pasyente or worse, pwedeng magkaroon siya ng ulcer.
Para maging mabisa ang gamot, uminom nito sa oras. Makatutulong ang paggamit ng pill o medicine organizer para hindi malito sa araw at oras ng pag-inom ng gamot. Huwag din daw sabayan ng pag-inom ng alak ang pag-inom ng antibiotics. Mas mahihirapan kasi ang atay na salain ng sabay ang kemikal ng alak at gamot. Huwag din gagamit ng lumang reseta sa pagbili ng gamot, lalo pat ang diagnosis ng doktor pwedeng magbago depende sa ating sintomas.
Yun nga ang mahirap sa ating mga Pilipino eh. Mas madalas uh, tayo ay nag gumagamit ng gamot ng hindi prescribe ng doktor, yung prescribe ng sarili natin. At tandaan po ninyo, hindi po kayo ang doktor. Kami po yung doktor at kami po ang mas nakakaalam kung ano ang dapat na gamot na inyong inumin.
Tandaan mga kapuso, ang bisa ng gamot nakasalalay rin sa disiplina natin sa pag-inom nito. Dahil kung hindi rin natin ito susundin, hindi lang tayo magsasayang ng pera, may panganib pang mas lumala ang ating sakit.